Kasalanan po bang maging mahirap?
Hindi kasalanan maging mahirap. Ano ba ibig sabihin kasi ng kasalanan? Yung nakasulat sa Roma, pagsalangsang sa utos. Pag sumasalangsang ka sa utos, kasalanan yun. Kasalanan maging tamad. Pero hindi kasalanan maging mahirap. Kasi hindi naman lahat ng masipag yung mayaman eh. Although may mga nakasulat na ganun sa Kawikaan. Pero pag hindi ka marunong mag-handle ng finances mo, kahit ano pang sipag mo, hindi ka talaga yayaman. Hindi ka marunong mag-handle ng finances eh. Diba? Hindi kasalanan ng pagiging mahirap. Mapapalad kayong mahirap, sapagkat sa inyo ang kaharian ng langit. Mapapalad kayo pagka kayo nangugutom sapagkat kayo bubusugin. Mapapalad kayo pagka kayo nagsisitangis dahil sa aking pangalan sapagkat kayo aaliwin. Ang mababasa mo sa magkabilang religion na malalaki, mapalad mahirap, mapalad mahirap, mapalad mahirap. Pero wala kang mabasang mapalad mayaman. Wala kang mabasang ganun. Ang mga napapababasa mo ba sa Biblia? <laughs> Mas madali pang makapasok yung kamelyo sa butas ng karayom <laughs> kaysa isang mayaman makapasok sa kaharian ng langit. Mas malaki pa chance mo sa impyerno pag mayaman ka eh. <laughs> Hindi naman automatic na biyaheng impyerno ka na kaagad nung pagka mayaman ka. Pero, alam mo yun, ang nakasulat kasi sa Biblia, mapalad, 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 mapalad eh. Lesser ang evil ng mga mahirap na tao. Lesser ang evil ng mga mahirap na tao. Hindi kasalanan na maging mahirap. Ang kasalanan, maging tamad. Yun ang kasalanan.